What's your biggest turn off sa guy? Hmm. Um, biggest turn off? Kapag, kapag tumibok ang puso, ay. Siguro biggest turn off ko ano, kapag laging lumalabas.
Few minutes later.
Saan lakad mo, T?
Yan lang ni.
<laughs> Okay. Yun lang, guys.
Dito lang ako. Dito lang ako kasi narinig ko yung sinabi mo kanina eh. Biggest turn off mo yung lumalabas eh.
Huh?
Yung biggest turn off mo sa lalaki.
Ang
Yung palagi nalabas, stay lang ako dito, tatali ko sarili ko.
Yeah.